Tao po! Baka may natutulog dyan! Oh, Doon, doon, ayun ang daanan, oh. Ayun ang daanan, oh. Sige, sige, patras, tama yan. I-patras tayo.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ito, ito. Okay, plywood, plywood.
Doon ka sa uli. Tuli na. Hawakan kita, baka tangayin ka.
<laughs>
Hirap niyo naman ihatid sa...
Putang ina eh, paano eh? Yung pang sagwan, ang bigat eh. Oh, dito ka, Big, para di tayo lumayo. Lumili ko na.
Yan, dyan, dyan kayo. Dyan kayo, lumiliko tayo.
Para di tayo mapunta sa gitna.
Okay na, nag-aaral to.
Okay, silipin natin yung ilalim ng uh, Jones Bridge. Ulit, dahil uh, marami pa rin dito ang uh, nakatira, no?
Positive, positive.
Dati ako, tinuruan ako ni Richard Gomez eh.
Okay na.
Oh, babangga tayo. Kabila naman.
Oh, stopper! Stopper sa harap! Stopper sa harap! Stopper sa harap!
Konti lang, konti lang. Puta, may mga ano po, oh.
Yan!
Ito na yung ilalim ng uh, Jones Bridge, mga kayon. Ang dami pang mga sticker ng mga nakahubad na babae rito.
Baka may natutulog dyan! Gigibela kayo!
Positive, positive.
Tao po! Baka may natutulog dyan! Oh, Doon, doon, ayun ang daanan, oh. Ayun ang daanan, oh. Sige, sige, patras, tama yan. I-patras tayo.
Magigiba na to, oh. Ito, mukhang tulugan na lang, mga kayon.
Sa kabilang ano, kupal.
Ito tali, hawakan nyo na lang yung tali.
Lumalayo tayo.
Tali, tali.
Hindi, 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 hindi. Hindi ko yan. Ha? Hindi, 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 hindi. Pwede ng ilaw.
Dito ang daan nila eh, oh.
Yan, yan, yan.
Tapos dun daw eh.
Pagdaanan.
Tali, may tali natin dyan. Ah, yung kable bababa rito mga kayon, tapos gagapang doon. Yun na, may instant taba. Pinakamahal na bubong. Pinakamahal na bubong.
Akyat, akyat!
Kasama natin ang Highway Division District four, Engineer Saing, papunta na, kinuha lang yung bangka. Uh, Demolition Team, syempre, headed by the fearless Engineer Bulano. Kasama natin si Sir Jun Ramos. Pati na rin si uh, Sir Juancho Bernardino at ang mga ilang kawani ng demolition para gibain na yung ilalim ng uh, nakatira dito sa ilalim ng Jones Bridge mga kayon. Finally, masosolve na rin. Isa na dito sa mga mission natin, itong, uh, itong ilalim ng Jones Bridge. So nakasakay tayo dito sa may balsa na puro uh, drum na kulay blue. Itatali lang yung uh, ano, yung ating uh, tali para hindi masyadong uh, umandar. Ay, babati tali.
Sige, sige, sige.
Ayun, para secure na tayo. Nakatali na, secure na. Uh, ito na lang yung gigibain. Mababaw lang. Oh, sagad na yung tubo eh. Umakyat na yung isang uh, kawani ng demolition mga kayon. Sisimulan ng gibain. Itong uh, di ba kuryente to?
Hindi. May ano yan, may...
Ibabagsak na lang namin tayo dito.
Ah, dito ba? Eh, dito ba? Dito ba?
Dito sakay.
Oh, magaan dalawa. Oh. Oh, balik. Dito, dito, oh.
B C J thirty-two. Batang City Jail oh.
Go. Komandor, ilalayan natin.
Dalawa, tama na yung dalawa dam dyan?
Tatlo, tatlo.
Tatlo na kayo dyan. Sabihin nyo lang kung kailangan nyo kami, ha?
Bareta, oh, bareta.
Mga taga Highway Division District four, pati na rin yung dalawang demolition team natin ang uh, magigiba dito.
Shout out!
Glenn Lacson.
Report!
Team Demo saka team uh, D P W Highway Division District four. Sila magigiba, ilalagay dito sa sa raft yung ating uh, ano, yung ating uh, mga ano ta, yung mga tambak na nagiba, tapos hihilahin doon.
Oh. Oh.
Safe naman tayo rito dahil nakatali na yung dalawang uh, tali ng uh, raft.
Picture mo daw! Sam, camera mo na dyan! Ha? Cellphone mo na dyan?
Wala.
Wala eh. Wala!
Nandito bakit?
Kukuha na ka daw dyan.
Eh baka mahulog ayoko.
Ayaw niya, eh kung mahulog daw. Sabali siya daw mahulog, makakalangoy, yung cellphone hindi daw.
May cellphone ka dyan?
Oh.
Picture na lang kahit ilang kuha. Tapos tago na cellphone, baka mamaya malaglag eh. Para may pang-report lang din. Mga kayo na, dalawang kubo yung nakikita natin. You know?
Yun oh.
<laughs>
Pinaraan mo yung mukha ko.
Dalawang kubol yung uh, meron dito. Dito lang sa side na to ah. Itong uh,
Ito, pasimula pa lang, o tapos na.
ayun, dalawang kubo. Pero magigiba na rin itong nasa gitna oh.
Ay mga Jericho, may kuha na.
May kuha na!
Walang tao boss, walang tao.
Wala.
Oh, mga walang tao. Mukhang tama, mukhang tama nga yung sinasabi sa atin nung uh, nakausap natin dito na talagang ginagawa lang tulugan.
May gamit wala.
Pag sa umaga wala. Pagka sa gabi ginagawang tulugan.
Nagda-drugs tapos kaya ng babae.
Lahat na yan, dito na ginagawa yan. Pinakamahal na bubong.
Oo. Ang mahal ang bubong nila.
Umulat umaraw.
Milyones. Bubong pa lang yun.
<laughs> Bubong pa lang yun, no?
Milyones. Tinalo pa si Chucky Simpson.
Eh, may haligi, bakal.
Okay na, magkano halaga ng ano? Itong tulay ng Jones? Gano'ng kalaki ang gastos nila?
Isang kwarto pa lang, bilyon, milyones na.
<laughs> Dito sila umaakyat mga kayon. Yan, sa gilid.
Paano dito na sila tatae?
Libre na, C R. C R nila dito na rin. Tapos dito umaakyat. Yun, bababa dito. Doon, yan na yun.
Nakalayo tayo eh. Teka tayo, lalapit ko lang ano.
Yun, sakto. Mahaba-haba pa yung tali.
Baka mo na yung tayo sa gabi.
Ay, ikaw na magkabak ha. Para hindi na tayo lumalayo.
Sige, sige!
Jay, pabagsakin mo yan!
Pabagsakin mo na!
Yung kahoy lang ha, huwag kayo. Bakit? Bakit tubig naman yung babagsakan nyo? Jay!
Baka dyan sa gitna, ano ha? Baka maputol to. Putol yan.
Ang gawa ng bahay, eh, no?
Ay mo, putulin yung ano. Yung babaan nila doon, pre, ayun, oh.
Saan?
Ayun dyan, ayun dyan.
Ay, sa gilid, dyan sila dumadaan.
Ayun, dyan, oh. Tapos, pare, dyan sila.
Ay, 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 ay.
Ah, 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 tama, umano ah, umano
B C J pa, oh.
Batang City J.
Oo.
Sige, sige, bagsakin na! Nangyayari talaga yan.
Huwag mo na ito, pagsagwan, pagsagwan.
Sige!
Eh, pagsagwan niya, pagsagwan.
Bitaw! Bitaw mo!
Oh, pako, pako, pre. Pako, ah, ayun, oh.
Sige, sige.
Pako, ba mga ano.
Napaka mo.
Hindi papasok na ito, kailangan to, yan mo to, Jay.